Kada. Ayan po ulit guys.
Teka lang.
Ito po kami ulit guys oh. Puro guys na po ako dito. Oh. Guys, guys, guys. Ayan po, ayan po Samgyup po. Ayan ko po, busog na po kami sa Samgyup.
Busog na busog. Aray ko.
Di, di, di tayo sa muna.
Eh, nagla-live ako.
Nature tripping muna tayo dito. Ito, ang ganda pala dito.
Hanggang tingin na lang ako sa bus. Lakasan pala mga bike kailangan.
Ayan, ako ba dito?
Ano ang hirap? Parang dito pa lang ngayon. Dito pa lang. Okay na ako hanggang dito na lang.
Naalala ko yung bata sa gitna yung umiyak.
Hala, nakakatakot.
Ano, may harness ka rin dyan, oh.
Nalaman ko, dinala ko yung camera ko.
No.
May harness din pala dyan.
May harness siya.
Bio naman, grabe kaya yan pag nalaglag ka dyan. <laughs> Hindi ka na dyan mabubuhay literal.
So, diretso.
Ingat dito po.
Ano yun? Kahit hindi ka mag-pedal, gumalaw.
Hindi, pipedal ka pa rin.
Kailangan mag-pedal mo.
Oo.
Parang hindi ko na maiaano pa ako dyan. <laughs>
Okay lang kung sumakay na lang. Parang, parang sa Tagaytay.
Cable cart sana, mag-ano
Cable car.
Oo.
din sila.
Pero ito, bagay, masubukan mo.
Ito, ito, wala silang gastos dito na ano.
Uy, di ba sa, sa, sa Apo Wang, kay,
Kasi walang makina.
Ah, walang makina, walang ano.
Mm.
Parang
kay Apo Whang-Od, ganyan din po yung papunta ng Sagada. Tapos nakalambitin ka, butchik.
Ah, sa- <laughs>
Sabi ko, mag ako, kahit ako maglalambitin na lang ako kaysa maglakad ako ng malayo.
Wag na lang sigurong yumuko.
Hmm. Ano po siya, para siyang nakahiga ka siyang nakakrus tutulak.
Straight yung straight na lang ang tingin. Ah, okay. May zipline sila banda roon. Ayan ba yung bahay nila? Ayan oh.
Ano siya yun?
Yun ang bahay na pwede kang matulog dyan overnight.
Yan na maghahangin bridge na baas. Madami na.
Hi! Kamusta po? Ubos?
Naubos ba ito na sila, kuya?
Ah, hi!
Galing ano.
Ray! Ubos!
Nahihirapan nyo kami.
Ay, hindi ako!
Kaya ako paalisin doon. Wala kami kasalanan. Kami
Ano sabi?
Ay, tuloy na kami.
Parang nalasing si driver.
Lahat ba naman binigay sa kanila yung natira? Kaya ayun.
Si, si Mama no.
Sige na, Ma'am J U. Go na.
Si, si Ma'am, sakay na.
Naku, ma'am, di kaya ng powers ko yung
Oh, laglag yan.
yung bike line natin. Mas bet ko pa yung Ferris wheel <laughs> kaysa dito.
Oo nga, oo.
Ito kasi parang malalaglag ka side to side.
Marunong na rin ako sumakay ng Ferris wheel na hindi ako natatakot.
Carry po. Kahit yung open, carry ko din.
Oo.